Tandaan niyo po, pag hindi mo pinaghandaan ang pagtanda mo at nakikituloy ka na lang sa mga anak mo, pwede kang makarinig ng hindi mo gustong mga salita. At ito ang totoo, pag nakakarinig ka ng hindi mo gusto, hindi pa pwedeng hindi ka masaktan. Totoo po ba yon? Pag nakakarinig ka ng hindi mo gusto, hindi pwedeng hindi ka magdamdam. At hindi pwedeng hindi ka mag-isip na umalis. Ang problema, kung wala kang pera, saan ka pupunta? Saan ka pupulutin? Paano mo gagawin yung gusto mong umalis kung wala kang pera? Mapipilitan kang magtiis ng sakit ng kalooban. Mapipilitan ka na tiisin na lang yung naririnig mo na masakit sa mga anak mo o sa manugang mo. Alam niyo po, ganun kaimportante na napaghahandaan natin yung ating pagtanda. Kasi nga, habang tinitiis mo yung mga masasakit na naririnig mo, nauubos yung panahon mo na hindi mo nai-enjoy yung pagtanda mo. At malungkot yun na kokonti na nga lang ang panahon mo, hindi mo pa ma-enjoy yung pagtanda mo.
So, hello guys, Ayan, nakikita nyo naman.
Nakikita nyo naman yung hindi namin nakikita. Bahala kayo dyan.
So anyway, don't laugh. So, i-challenge natin siya na maglakad doon sa overpass. Siya kasi meron siyang fear of heights. So, mag-comment lang kayo kung sakaling ano, gusto niyo siya paglakarin diyan sa may overpass. Ayan, ayaw na ayaw niya kasing naglalakad dyan sa overpass, guys. So anyway, lagi lang kaming nasa baba. <laughs> Tatawid lang kami sa may pedestrian line. Tapos, ayan, hindi talaga kami makaano dyan. So, kung i-challenge ka nila, <laughs> ano,
Kayo na, bahala na kayo mauna.
<laughs> Ano, challenge. Challenge, guys.
Bahala na nga sila Bahala na sila mauna.
Challenge you guys. Challenge. Dadaan siya dyan ah. Sige, comment below.
<laughs>